Hindi na nga pa, parang
Good morning, good morning. Kaya lang pag tag-araw wala rito. Good morning. Ayan, order na namin bangka namin. Mapa-fiber na nga ito. Ay, may nauna ng dalawa. Oh. Dalawang matanda. Ah, kaidaran ko lang yata. Matanda pa yata ako dyan kay Nawas eh.
Tanda ka pa dyan. Hindi, si Nawasa.
Oo.
Ano, 50, mga 56 na yun.
Si Barloy nga eh, ano lang eh.
Ah, dami oh, tignan mo, dikit-dikit oh.
Ang daming gurami.
Parang gugurami ka lang dito. Madami nga. Sakto lang pati, malalim yan.
Malinaw ang tubig ngayon.
Oo, diyan sa labas, marami ungab yan doon. Sa gilid yun.
Malinaw ang tubig ngayon.
Mga pumasok na ano.
Ayan, mga gurami oh. Oh. Lalaki ng gurami rito. Maya maya marami na naman mamamaril dito. Na?
Baon na baon eh, ano na hapon eh. Pinasok ko na.
Ayan, tayo tumatawid na ng ilog, mga hunters, mga toddlers. Ayan.
Yan, nasa.
Ginhawa. Ay, may rep. Yung may rep na foam.
Yung foam. Sabay foam.
Mild na mild ang takbo ni ano. Ay, bawal lang pumeso sa kangkungan ha. Okay lang sa mga gilid-gilid ng ano, gagalit yung may-ari. Siyempre, kailangan tayong rumispeto. At mahirap din magtanim ng kangkong. Kasi pag hinihila-hila namin ng isda, ay nawawatwat yung kangkong. Okay. Ang oras. Mag-aalas 7, buti nahila kami. Ayan oh, ang dami oh. Ba, pwede. Gusto mo dyan ka sa gitna oh. Basta't matibay ang tali mo. Eh, hindi dapat ako mamamaril eh. Eh, meron ka ng bale. Pero wala pa nakakapwesto-pwesto ron. Hindi namin alam kung maganda tubig doon. Oo. Walang daan dyan, walang daan dyan. Basta't sa mga kangkungan, huwag kayong pepesto. At may-ari ano. Diyan, marami rin pwestuhan dyan. Doon sa dulo. Lusob, nilusob kami oh. Ano pa yan, wala pang ano yan, mga namamaril na yan, wala pang 10% yan. Oh, medyo malayo-layo kasi to eh. Ito, mga batang Brookside to. Yan, sukoy ko sa bala yan oh. Sino mo yung bumili sa akin ng ano? Kasama mo ngayon? Kasama mo?
Hindi.
Ah. Ay, mga magaganda ano.
May humabol pa oh. Pareng Cesar. Dami na namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pumunta pa ron, lima yata yun. 15. Hindi, meron na. Mga Gloria. Basta pumutok. Pangdalawa. Mahirap pumaril dito sa malalapit eh. Babaw. Liit lang pala. Pangalawa pa lang natin. Pangalawa. Yung una, di ko na-videohan eh. Parang hindi nangangamay jackpot.
Buntot na buntot, oh.
Dumadaan-daan na. <clears throat> Hindi pwede dito mga payat na tali. Ubos ang bala natin dito. Good size na. Five fingers na. Tirik. Upo lang tayo. Baka ayaw pumasok ang isda kasi nakatayo tayo eh. Parang pagka ganito daan eh. Nangangamoy. Tanggal pa. Ah. Tanggal eh. Sa bewang ang tali ng bala natin. Rimbuang. Pasukan kayo ba? Para mga may jackpot naman.
Ang ganda-ganda na pala sukat, no? Nanahimik lang dun. Liit. Baptis. Ang isda, pag pinuputukan, lumalapit sila. Naglalapitan. Kukumpul-kumpul sila. Good size. Ayan sila, malalim lang kasi.
Nakita ako ng malaki, nawala. <clears throat> Malabo kasi ilalim eh, kaya madaling mawala ang isda. Liit pala nito. Madami isda. Mga tanghali. Kita na ako ng malaki, nawala bigla eh. Yan, mga ka-hunters, mga ka-toddlers, uwi na tayo. Ala 1 na. Abot pa, oh, ala 1 ano, no? Pinapasuko namin to si, ano, eh, tuhihila sa amin. Ay, pa sumuko. Kakahuli pa eh. Yun ang pwesto ko dati. Ayan. At tayo, ano na. Adjourn na, adjourn. Yan, mga hunters. Okay. Yan, mga ka-hunter, tayo uwi na. Huli natin, oh, may mga ano na, namuti. Oh. Wala, hindi tayo makakapuno ngayon. Mahina, oh. Ay, madami din. Kahit pa ganun-ganun lang. Angat natin. Mahirap mag-angat na isang kamay. Wala. Mahina. Mahina, mahina. Ito lang ang binigay sa atin. Dami din, pero hindi naman kalalaki. Yan.
Mamuno-muno rin. Okay. Okay, tayo na na. Suko na. Suko na sa init. Okay. Bye. I love you all na lang. Shout out sa inyo lahat. Ito yung mga hunters. Ah. Mamuno-muno. Anong ano na yan? Kumbaga saan eh, madalang. Dito sa napwestuhan ko. Okay, ayos na. Yan, uwi na ang mga tropang cute. Mga pa-cute lang ang huli. Dito, pagka mamuno-muno lang ang huli mo, parang ano ka pa eh. Nasanay sa apaw eh. Uwi na. Ginawa talaga yung Oo.
Lawak oh.
Sa bundok ano.
Yan yata ulan eh. Ayan pa oh. Nadamay pa to, ayan oh. Uwi na kayo!
Ayan, ano na yan. Halos Laguna Lake na yan. Lawak na yan. Pinakamalawak to. Ang spot namin ay talagang napakaganda. Ang daming patay oh. Mga huli ng robot siguro yan. Napapabayaan minsan eh. Okay, bye na. I love you all.